Okay mga par, magandang araw at magandang buhay na naman sa ating lahat. Nagbabalik nga pala ang nag-iisang KuyaBobby nyo. So araw ng linggo na naman nga ngayon mga par, kaya naman gagawa na naman tayo ng isang makabuluhang video. Pero syempre, bago nga pala ang lahat mga par, kung hindi ka pa nakaka-follow, pwede bang pakipindot ang follow sa aking gilid ng pangalan. Maraming salamat agad par. Okay mga par, alam naman natin na marami nakakaalam dito sa Suntrust Ecotown, Tanza, Cavite. Syempre, dito lang matatagpuan sa Sahud Ulan. Okay par, ikaw ba? May idea ka ba kung ilang company ang bumubuo dito sa Suntrust Ecotown? So ayan ang lilibutin natin ngayon dahil wala tayong magawa ngayong buong araw ng linggo. Kaya tara par, tapusin mo tong video at sabay-sabay natin libutin itong loob ng Suntrust Ecotown. Okay par, bago nga pala tayo maglibot ngayong araw, nilinisan muna natin ang ating B M W dahil medyo mapapasabak to sa pagpasok natin sa Ecotown dahil nga ang Ecotown mga par ay napakalawak din yan. At para nga pala sa kaalaman ng hindi pa nakakaalam mga par, ang Ecotown nga pala ay tinatawag ng ilan sa ating mga babayan na ito nga daw ang E P S A two. Pero syempre naman mga par, mas malawak pa rin ang E P S A. Pero malay natin mga par, soon, ito naman ang next nating ikutin. Pero ayun nga lang, di ko alam kung makakapasok tayo sa gate ng E P S A. Di ko pa natatry pumasok doon ng nakamotor. Pero kung pwede namang mag-iwan ng lisensya siguro sa main gate ng E P S A ay makakapasok tayo. Pero kung katulad dito sa Ecotown, medyo humihigpit na rin kasi sila dahil nga di ka makakapasok sa Ecotown nang wala kang sticker kahit may lisensya ka. Dati pwede yon, iiwan mo lang sa guard ang iyong lisensya. Ngayon, hindi na pwede. Basta wala kang sticker, hindi ka makakapasok. Ganun talaga buhay par, nagbabago. Pwedeng mahal ka niyan ngayon, pero pagising mo, may iba na. Etong mundong kinakatayuan natin, walang permanente dahil bawat minuto, maraming pwedeng magbago. Kow, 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 napakadaldal mo. At ayan na nga par, tapusin na natin itong paglilinis natin sa B M W at baka manakaw. At ayan nga, pagkatapos natin maglinis, umalis na kaagad tayo, wala nang ligo-ligo. Ito nga palang gagawin kong video mga par, para sa mga kababayan natin, sa mga kumpare natin, sa mga tropa natin na naghahanap ng trabaho at hindi pa nila natatagpuan etong Suntrust. At eto par, binabaybay natin ngayon ng Anyana dahil papunta nga tayo sa aking biyanan dahil doon natin iiwan si Sion. Dahil syempre bawal nga ang bata sa loob ng Ecotown. At ayun na nga mga par, naiwan na nga natin si Sion sa kanyang lola at nandito na rin tayo sa Amaya Road. Dito pa rin yan sa Tanza mga par at malapit na rin tayo sa Sahod Ulan kung saan matatagpuan ang Suntrust. At ayun na nga mga par, ilang minuto lang at narating na rin natin tong kanto dito sa Sahod Ulan. At ayan nga par, oh, sa kanto ng Sahod Ulan may bagong tayong Jabi, Jabi Jabi. Matalino din nagtayo ng Jollibee dito sa kanto ng Sahod Ulan eh. At dahil nga daw pagsahod ng mga empleyado dito sa Ecotown ay diretso sila sa Jollibee dahil napakalapit nga lang nito sa Ecotown. Napakatalino mo. Jollibee na naman ang nagwagi. Sa bagay nga naman, alam nga naman sa tapat sila ng sementeryo magtayo ng Jollibee. Ops, teka lang pala mga par, balik tayo dahil sa kadaldala natin nakakalimutan na natin magpagas.
Eh kabayo nga pag ginagamit at pinapatakbo, pinapainom, eh ito pa kayang brum brum. At ayun na nga mga par, sa kadaldalan natin eh narating na rin natin tong Ecotown dito sa entrance ng mga empleyado. Teka lang pala par, kung bago ka nga lang pala pupunta dito sa Sahod Ulan sa suntrust, tanong ka lang doon sa tricycle driver doon sa kanto at dadalhin na nga kayo nila dito sa suntrust. At pag ikaw nga ay maglalakad lang, puntahan mo lang yung suntrust ecotown Terminal na yan at dyan sa gilid may guard dyan at magtanong ka lang at pwede ka na makapasok at makapaglakad doon sa loob ng Ecotown. At paalala ko na nga rin pala par, sa pagkakaalam ko bawal nga pala yung nakatsinelas dito at dapat nakapantalon at naka-t-shirt, yung maayos na damit, bawal din naka-short mga par. At kung ikaw naman ay may sasakyan o nakamotor par, dito sa tapat mismo niya ng kinakatayuan ko na yan, doon sa kabilang karsada meron silang parkingan doon. At ayun nga lang, may bayad twenty pesos yata, pero maghapon na yon. At dahil nga kasi tulad ng sinabi ko kanina par, hindi ka makakapasok dito sa loob ng Ecotown pag wala kang sticker. At eto naman par, pag nakita mo yung tower na yan na may nakapangalan na Ecotown Tanza, dyan sa may tumatalo na unggoy, dyan naman ang entrance ng mga sasakyan. Dito na hinaharang ng mga guard ang mga sasakyan na walang sticker. Kaya tara na par, huwag na natin patagalin pa to, pasukin na natin tong Ecotown suntrust para malaman natin at magkaroon na tayo ng idea kung ilan nga bang company ang nasa loob nitong Ecotown. At pagpasok nga pala natin dito par sa Ecotown, unang-una kagad bubungad sa atin ang aking pinapasukang company dito sa Oakwave. At ayan par, kung napapansin mo nga yung nasa harap natin na kulay blue mahaba na yan, ayan nga pala ang likod ng Oakwave at dyan nga pala ang entrance ng mga empleyado. Kaya tara par, puntahan natin ang main entrance nitong Oakwave. At ayun nga mga par, ikot lang kayo dito sa gilid at dito nyo matatagpuan ang main gate dito sa Oakwave. At syempre pwede nyo na rin tanungin dyan sa guard kung hiring ba ang Oakwave, dahil ang guard nga natin dito sa Oakwave ay napakababait, lalo na yung guard na naabutan natin na naka-duty ngayon, si Serpents. Shoutout sa'yo Serpents, basta gamot na herbal, kay Serpents ka lang lumapit. At dahil nga nakakalimutan natin ballpen natin mga par, kaya nanghiram muna tayo kay Serpents. Dahil isusulat ko nga yung mga gawa at mga product na mga company pupuntahan natin. Para kung mag-a-apply kayo at pupunta kayo dito sa loob ng Ecotown, alam nyo na yung pupuntahan nyo. Para may idea kagad kayo kung saan kayo pupunta at doon na kayo dediretso. Dahil nga mga par, naranasan ko rin maglakad. At kung lalakarin nyo nga kasi itong Ecotown at iikutin nyo at di nyo alam kung saan kayo pupunta, sigurado nga abutin kayo ng bagyo't ulan dito mga par, dahil napakalawak din itong Ecotown kung kayo maglalakad lang. At isang paalala ko na nga rin pala mga par, wala nga po pala ako masamang intensyon dito sa video gagawin ko. At ang tanging intensyon ko nga lang dito mga par ay makatulong sa ating mga tropa, ating mga kapatid na naghahanap ng trabaho. At eto na nga mga par, ang pangalawang company, katabi lang po ng Oakwave to, ang Glory. At ayun nga par, tinanong nga natin sa guard na naka-duty kung hiring ba dito sa Glory. At sabi nga ni Manong Guard, doon daw ang applyan sa E P S A, doon sa main ng Glory. Tulad nito par, ito ang isang example. Kung gusto mong mag-apply dito sa Glory, di ba, di ka na dediretso dito sa Sahod Ulan dahil may idea ka na kung napanood mo to. Doon ka na nga dumiretso sa E P S A, doon sa tinuturo ni Manong Guard sa main daw nila. Okay mga par, dito naman tayo susunod na company, katabi lang din to ng Oakwave, dito naman sa D N S. So tinanong nga natin dito kay ating guard kung hiring ba sila dito. Ang sabi nga ni ating guard, di daw niya alam pero pwede daw mag-iwan ng biodata. So ayun mga par, mag-iwan na kayo ng biodata sa kanila. At tinanong na rin natin si ating guard kung may agency ba dito. Sabi niya wala, puro direct lang daw dito sa D N S. Kaya ayun mga par, kayo na bahala, puntahan nyo na lang at magpasa na lang kayo ng biodata.
At ito naman isusunod natin mga par, medyo malayo nga lang to mga par. Pero pag galing kayo ng D N S, dire-diretso lang kayo at matatagpuan nyo tong Towi. At dito nga pala mga par, kung mababasa mo yung pangalan niya, Towi Chemical. So marami na rin naman nakakaalam kung ano gawa dito mga par. Kaya ang pagkakaalam ko din dito mga par, ang product nila dito, mga goma. Ayun lang hindi ko alam kung anong klaseng goma mga par. So ayun nga mga par, pagtanong nga natin kay ating guard kung hiring ba sila dito, ang sabi niya di din daw niya alam. At dahil daw reliever nga lang daw siya. Kung gusto nyo daw, bumalik na lang kayo ng Lunes para magpasa na lang daw kayo ng resume. At ito nga ang isusunod natin mga par, ang EcoPack. Kasunod nga lang pala to ng Towi mga par. So ayun na nga, wala tayong idea kung ano nga ba gawa dito. Dahil pagtanong nga natin at pagtawag natin dito sa guardhouse, wala nga sumasagot, walang tao. Kaya umalis na lang tayo. Okay mga par, ito naman isusunod nating company, ang Pescarico. Dito yata ang katayan ng mga tuna. At ayun na nga par, pagtanong natin sa guard kung hiring ba sila, parang meron daw production operator, pero di pa rin siya sigurado. Kaya ang sabi niya, mag-iwan na lang din daw ng biodata. So ayun mga par, kayo na bahala, iwan nyo na lang biodata nyo dyan. Ito nga palang Pescarico mga par, kung maglalakad ka simula dun sa entrance ng empleyado dun sa suntrust ecotown, sa mga tansyameter ko lang mga par, mga thirty minutes yung lalakarin to mga par. At ito naman par, sunod natin ang Wading. Ito malapit lang to mga par kasi kasunod lang din to ng Oakwave. So bumalik tayo kasi nga iba-iba ang daan dito. Kung natatandaan mo kanina yung Glory, ito nga pala yung kasunod ng Glory mga par. At ayun nga, pagtanong nga natin sa guard mga par, kung hiring ba sila dito. Ang sabi nga ni ating guard, hindi nga din daw niya alam. At dahil bago nga din daw siya dito naka-duty. Kaya ang sabi niya ay bumalik na lang daw bukas Lunes para daw may admin, para daw sigurado ang kanyang sagot. Kaya naman maraming salamat sa iyo ating guard. At ito naman sunod natin par, kasunod nga ng Wading, ang Emperador. Ayan lang ang logo nila, wala nga silang pangalan dito sa building. So pagtanong nga natin kung hiring ba sila mga par, ang sagot ni ating guard, magpasa na lang din daw kayo ng resume o kaya biodata. So ay mga par, kayo na naman ang bahala mga par. Siguro naman mga par, pag narinig nyo ang pangalang Emperador, eh may idea na kayo kung ano ba ang gawa at kung ano ba ang product nila dito sa kanilang company. At ito nga mga par, papakita ko na rin sa inyo yung building ng Emperador. So ay mga par, ganyan ang itsura niya. Medyo malaki-laki din tong Emperador mga par. At ito naman nga ang isunod natin mga par, ang Almex. Kasunod nga lang to ng Emperador mga par, katabing katabi lang, magkakatabi nga lang pala yan. Ang Wading, Emperador at etong Elmex, Almex mga par. At ayun na nga mga par, nauutal-utal na tayo dito. At pagtanong nga natin ulit dito kay ating guard mga par dito sa Almex, kung hiring ba sila dito, ang sabi niya pumunta na lang daw po doon sa opisina ng M M A dahil meron nga daw ditong agency, M M A nga lang. At doon nga daw matatagpuan ang office ng M M A sa kanto ng Sahud Ulan mga par. So syempre tinanong na rin natin kung ano ba ang gawa nila dito mga par. Ang sabi nga ni ating guard, mga steel daw at P V C na ine-export. So ayun mga par, kayo na bahala.
At pagkatapos nga natin sa Almex mga par, dito naman tayo pumunta sa J B C mga par. Syempre, kung merong Emperador, meron din namang pulutan mga par. So mga par, kung hindi ako nagkakamali, ito nga palang J B C ay nasa likod ng Wading at katabi nga lang din to ng Emperador mga par. So ayun nga mga par, nagtanong nga tayo kay Kuyang Guard kung hiring nga ba sila dito. Ang sabi niya, online daw sila. Mag-email nga lang daw sa kanilang Gmail na nakapaskil dyan sa gate. So ito yung par, binidyohan na rin natin ang kanilang Gmail para di ka na sumadya dito na maglakad, para hindi na maaksaya yung oras mo mga par. Dahil pagpunta mo dito par, ganun lang din ang sasabihin sa'yo ng guard, online process po sila. Siguro naman par, may idea ka na kung ano bang product nila dito sa J B C. At ayan nga ang kanilang Gmail mga par, ikaw na bahala. At ito naman ang sunod nating pinuntahan mga par, ang fastener. Hindi to gawaan ng ngipin mga par ha, fastener to mga par. At ayun nga mga par, ang pagkakaalam ko dito sa fastener ay gawaan o product nila dito ay mga bolt, bolts and nut, parang ganon mga par. Yun ang pagkakaalam ko dahil nakakalimutan ko na rin tanong sa guard mga par, pasensya na. At ayun nga mga par, pagtanong nga natin kay Kuyang Guard kung hiring ba sila dito. At ang sagot niya, hindi daw siya sigurado kaya pwede daw mag-iwan na lang po ng resume. So ayun mga par, kayo na naman ang bahala mga par.
Ay ka mama, ay. Ay. <laughs>
At pagkatapos nga ng ilang minuto mga par, naisipan muna namin mag-picture-picture at magpahinga ng konti dahil nakakapagod din pala mag-ikot-ikot dito mga par. O diba, sabi ko nga saglit lang. At pagkatapos nga natin magpahinga at mag-picture-picture mga par, dumiretso na nga tayo dito sa Daegyong. At ito naman Daegyong mga par, ito nga pala sa pagkakaalam ko ito ay garments mga par. So pagtanong nga natin dun sa tao sa guardhouse mga par, kung hiring ba sila dito, ang sabi niya di daw niya masasabi at nagpo-post naman daw sila sa Suntrust Ecotown. So ayun mga par, kung kayo mananahi, antayin nyo na lang pag nagpost sila sa Suntrust. At pagkatapos nga natin sa Daegyong mga par, katabing-katabi nga lang pala ng Daegyong itong Shuknam. So hindi natin na video na kinausap natin ng guard mga par, pero sabi ng guard dyan, hindi daw sila hiring sa ngayon mga par. So ayun mga par, wait nyo na lang at pagkakaalam ko dito ay nagpo-post din sila sa Suntrust. At ayun nga mga par, lipat naman tayo dito sa B C T P. Katabi nga lang pala to ng Shuknam at katabi din to ng Daegyong mga par, magkakatabi silang tatlo. At ayun nga mga par, pagtanong nga natin kay Kuyang Guard kung hiring ba sila dito. So tinuro niya yung nakadikit doon sa gate, yun lang daw ang kailangan nila. Pagbasa natin, engineering lang po ang hinahanap nila mga par. So ayun par, kung ikaw ay engineer, pwede ka magsadya dito sa B C T P. Nga pala mga par, para hindi kayo maligaw, pagpunta nyo nga pala dito sa Ecotown, magtanong kaagad kayo sa guard kung saan ba papunta yung gantong company yung gusto nyong puntahan, para hindi na rin kayo magpaikot-ikot pa mga par, para iwas hassle na rin. At ayun na nga mga par, dalawang company na lang itong dadaanan natin mga par. So etong nakikita nyong kulay orange na yan, di ko alam kung bukas na yan, kaya di na natin hinintuan dahil wala nga tayo nakitang guard.
At eto na nga ang pinakahuli mga par, ang Contour Optic. Pero dito lang din matatagpuan tong optic sa bungad lang ng Ecotown mga par. Kaya siya nahuli mga par dahil pauwi na tayo niyan, pabalik na tayo at umikot kasi tayo mga par. At ayun nga mga par, napakadaldal natin. At pagtanong nga natin sa kuyang guard kung hiring ba sila dito, ang sagot niya wala din pagkakaiba sa ibang company na napagtanungan natin. At bumalik na nga lang daw dito bukas at magdala ng resume o biodata. At ayun na nga mga par, dito na nagtatapos ang ating pag-iikot. Naalala ko lang pala mga par, kung tatanungin mo nga pala kung hiring dito sa amin sa Oakwave, hindi ko po masasagot at nakakalimutan ko rin itanong kay guard kanina. Pero malapit lang naman to sa gate mga par, unang-unang company to ang Oakwave, pwede kayo magtanong sa guard mga par. At bago nga pala kami tuluyang umuwi mga par, binabati ko nga lang pala ang aking kumpare na si paring Sherwin Sulier na nagbigay sa atin ng sombrero mga par, G na G. At ayan nga mga par, sabi nga ng aking darling ay tumakbo daw ako, kunyari daw hinahabol daw niya ako at siya daw ang zombie. At maraming maraming salamat nga din pala sa aking darling syempre naman, at sinamahan niya tayo dito sa pag-iikot sa Ecotown. At siya na rin ang ating naging videographer mga par. At bago nga tayo tuluyang lumabas ng Ecotown mga par, umupo muna tayo saglit dito sa harap ng kanilang opisina at magpahinga lang ng konti. At eto na nga par, hindi na nga nagtagal at tayo lumabas na rin at medyo nagugutom na nga daw ang ating videographer mga par. Kaya naman paglabas natin dito sa Sahod Ulan, nakakita tayo dito ng parisan mga par, napakaraming kumakain din. At eto nga palang parisan na to mga par, matatagpuan to sa paglagpas mo ng postema pagpapunta kang Sahod Ulan. At kung galing ka naman sa Naic mga par, paglagpas mo sa kanto ng Sahod Ulan, bandang kaliwa bago ka dumating ng postema mga par. Ang pares nga pala dito pag may kasamang kanin, seventy pesos lang po mga par, pero sulit na sulit naman mga par, talaga naman napakasarap din. At ayun nga mga par, hindi na nga nagtagal at hinainan na nga tayo dito ng tindero ng pares mga par. At tinimplahan na rin natin to ng konting pampalasa mga par. At syempre hindi mawawala dyan ang sili mga par, yan ang mga aroma ng ating mga parisan mga par. Kaya ayan, kain muna po tayo mga par. At dahil nga ang ating videographer ay talaga namang mahiyain sa camera, kaya naman ako na lang daw ang kanyang bibidyohan mga par. Ang pagkain nga pala ng pares par, dapat magkapares kayo. Pero kung wala kang kapares par, huwag ka nang kumain. At ayun nga mga par, kung kayo pagod sa biyahe at galing kayo sa mga malalayong lugar, kung mapapadaan kayo dito sa Sahod Ulan mga pare, nare-recommend ko itong parisan dito sa may Sahod Ulan. Talaga naman kasing sa halagang seventy par, sulit naman kasi. At dyan nga pare, nakadalawa tayong kanin dahil nakakapagod din talaga mag-ikot-ikot. At bago nga tayo tuluyang matapos kumain mga par, mag-iiwan nga lang pala tayo ng konting kataga. Di bali ng tamad, di naman pagod. At dito nga par, tuluyan ang tinapos natin ang ating pagkain mga par, at tayo pauwi na rin. At dadaanan nga pala natin si Sion sa kanyang lola at ating susunduin na. At eto na nga par si Sion, mukhang naiinip na. At pagkakita nga natin kay Sion, parang masama ang loob. Parang napapag-isip-isip niya na bakit daw siya iniwan dun sa kanyang lola.
At binabati ko na nga rin pala ang aking biyanan dyan na si Mami Cindy, na talaga naman mapagmahal na lola. Basta si Sion nga ang usapan, wala nang dalawa-dalawang isip. Kaya maraming maraming salamat po, Lola Cindy. At ayun nga mga par, dito na rin po natin tinatapos ang ating for today's video. Maraming maraming salamat po sa iyong matyagang panonood ng aking video ngayong araw. O paano mga par, hanggang sa muli, paalam!